So, hi guys! Maayong buntag. So, nandito na po kami ngayon sa Talaingod. Ongoing na po kami papunta doon sa mga batang lumad sa taas, sa bukid pala. <laughs> So, haggard pa ang face kasi nga masyadong malayo-layo yung biyahe. So, with TMRC, isa din sila ngayon sa kasamahan namin na mamibigay din sila po. No? Hi guys! Hi!
Makita sa YouTube.
Hi! <laughs> Isa din po sila sa mamimigay ngayon. Pagdating sa mga ganitong event, mga charity, sama-sama na po kami. Sanib pwersa na po para sa ganun eh, mabigyan natin ng mga gamay nga kaligayahan ng mga kabataan po, no? So, tara, let's na! Punta ng Talaingod, guys.
Ito po ang barangay. Barangay ano ito? Ha?
Santo Niño.
So, ito yung next day, next na barangay ang among naadtuan. Yung una po sa Cuyas, ngayon Santo Niño, Barangay Santo Niño, Talaingod lang gihapon. So, ito po yung mga nakabenefit sa Guys, kumusta ang inyong Christmas? Mga bata, kung ninyo atong Christmas?
May handa daw, handa.
Ay, handa. Manok, oy, kalami sa manok, oy. Unsa pa?
Bihag sa manok, ma'am, bihag sa manok.
So guys, basta naa ka sa bukid, walay laing handa kundi manok. <laughs> It's okay, ang importante, buhi sila. O sa amo ang naputos-putos nga mga Pahalipay o gamay nga pwede mangayo.
Pahalipay.
Pwede pod ko mangayo. <laughs> So, yan guys.
Isa. Katong wala pa kuha, sabi mo, katong wala pa kuha.
So guys, makikita nyo talaga kahit sa Barangay Cuyas at Barangay Santo Niño, talagang makikita mo dito yung mga bata po talaga, wala talaga silang mga tsinelas.
Katong na, dira lang ha.
Aywan ko ba kung nasaan ang inyong mga tsinelas? Ha? Wala mo yung mga tsinelas? Oh. So ito po yung ano nila, walay tsinelas. So unsa puhon sila og ano, tsinelas. Pero basin og naay mga malumong kasing-kasing diha nga pwede makahatag og gamay nga donasyon para sa mga kabataang lumad, batang lumad. Ang willing po kaming tumanggap <laughs> sa mukha, willing po kaming tumanggap na kami po yung daan na magbigay po sa kanila. Sa mga gusto lang po talaga, ha? So, yun lang. Pero kung wala naman, wala kaming magagawa. Ang amin na lang eh, suportahan or siguro lahat ng clubs, all riders in Mindanao, magsasanib pwersa para mabigyan sila ng tsinelas. Pero hindi pa sa ngayon, kay COVID pa man, mga next year na siguro. <laughs> Sa mukha, oy. <laughs> So guys, unsa may istorya?
Oh.
Salamat! Happy New Year sa inyong tanan, guys!
<laughs> Okay, ito lang ang amo ah. Salamat. Merry Christmas, DMC. Kamu be? Merry Christmas, DMC.
Merry Christmas, DMC.
Oh, thank you. Ano, oy, sama na, oy. Merry Christmas, DMC, and mabuhay!
Merry Christmas,
Okay. Merry Christmas, DMRC! Mabuhay!
Merry Christmas, DMRC!
Agoy, wa! Hala, Ginoo ko! Ginoo ko! Nabugatan sila sa among gidala nga pagkaon kay nagkaon na man gud sila. Unsaon ta naman eh. Pero okay lang. At least nakita na mo nga happy mo sa amo ang nahatag sa inyo, ano, di ba? So, okay, thank you guys.
Salamat, ma'am.
Salamat! Salamat! Iba matatanda dito sa Talaingod kasi makikita mo kung kami natatakot sa tato, sila wala jud sila nahadlok sa tato kay daghan kay silang tato. Hala oy, sana all. Sana all ingana sila ka mga astig. Picture na Mildred.
Happy tawan ko, pangatog got.
Kuya, bitaw ka sa oro eh. Ana sa ka sa oro, bitaw ka sa oro.
Picture, ang picture. Ang picture. Ang sini, ang sini na. Ang sini.
Diba?
Nga na. Oh. Ay, okay na tayo, okay na tayo. Sige na.
Ah, sino na, sino?
Na, bitaw ka sa oro eh.
Isa pa.
Oh, kami mga bata.
Pambabot yung
Ah, pilay edad nimo, Nay? Nay, pilay edad nimo, Nay? Nay, pilay edad? Ah, oo.
Pila ko edad, edad, edad.
Ah, wala siya kabalo. Pila? 89, sana all ingani ka ano ang mga 89, sana dumating ako sa ganitong edad, 89, okay ra. Tapos ingani magmotor ko ba? <laughs> Nay, pila edad nimo?
79.
79, agoy, Ginoo ko Lord. So grabe no. Sana all moabot ang among mga edad sa ingani nga edad no. Tapos makita ta sis ba? Nag-ride-ride pa tayo ingani atong mga edad. Kaya kaayo. Ah, so guys, kaway-kaway sa amo ang video.
Pour toi. Bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines. Tu veux la plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines. Tu veux que bombarder, bom, bom, bombarder. Tu veux que bombarder.